Kumusta po yung pakikipag-chat natin sa mga fans? Ano pong usually yung mga tinanong nila, yun po, kumusta po?
Siguro madami tungkol sa My Beloved, kung paano daw yung pagtatapos, kung sang-ayon ba daw ako bilang Marian sa ginagawa ni Sharina na palayuin si Benji. So, yung mga gano'n.
Ang daming questions eh, pero hindi namin masagot lahat. Pero we're thankful na binigyan kami ng opportunity kahit pa paano makausap sila. Kahit sa loob ng isang oras, eh, marami kaming nakausap din kahit pa paano.
Meron po bang question na medyo nahirapan kayong sagutin? Or yung
Meron, yung pick-up line.
Ngayon wala pa din.
<laughs>
<laughs>
Ang dami, ang dami, oo.
Hmm,
Pero hangga't maaari, kunyari pag makakita kami na medyo, ako pinipili ko yung mga unique eh.
hmm,
Oo, yung mga unique na questions eh.
yun. So, gaano po ba ka-importante sa inyo yung pakikipag-interact natin sa mga fans kahit sa chat lang?
Bihira lang namin magawa to eh. So, dahil dito nagkakaroon kami ng communication line sa kanila and they can get to know us more on a very personal level.
Mm.
So, hindi lang kumbaga sa napapanood nila sa TV, kumbaga nakaka-interact kami as who we are.
Lalo na ako kasi wala akong Facebook, wala akong Twitter account. So, ito lang yung isa sa mga pagkakataon ko para masagot ko sila sa mga gusto nilang itanong sa akin. So, thank you sa kanila at nagawa namin ito.
And David, meron daw po kayong pupunta kayong Canada for Pinoy TV. Tell us about it.
Oo, kanina nga ang daming mga taga-Canada na nag-aabang sa amin doon.
Mm.
We're very excited. Isa sa mga hilig namin na mag-travel. So, masaya kami that kumbaga after My Beloved, binigyan kami ng chance to not only work but also to spend a little time there in Canada.
Mm.
Ayun, excited na akong makita sila.
Yun. And last 2 weeks na lang po ng My Beloved. Ano po yung mga aabangan ng mga Dongyan fans at ng mga kapuso natin?
Maraming mamamatay, maraming sasabog. Lahat ng maiisip mo sa isang soap opera mangyayari doon.
Mm. Kay Sharina.
Ayun, pero paano ko ba sasabihin? Sinisigurado namin na yung ending namin ay magugustuhan nila at yung gusto nilang mangyari ay mangyayari yan sa ending.
And we'd like to thank everyone, lahat ng viewers mula nung nag-umpisa hanggang sa matatapos, eh, at least kasama namin sila dito sa journey ng My Beloved.
Thank you sa inyo. Thank you.
Okay po.
After ng My Beloved, meron ba kaming aabangan na pagsasamahan ninyong dalawa na project?
Mm.
Wala pa siguro kasi nagkataon na binigay sa amin early this year to My Beloved because we were expecting medyo matagal pa. So, masaya ako na nangyari to na mas maaga.
Mm. Okay. Ano po ba yung mga mamimiss nyo sa My Beloved? Ano ba yung mamimiss nyo sa set or sa mga kasama nyo or sa the whole show itself?
Siguro yung paano kami ma-surprise talaga sa kung paano mag-unfold yung story.
Mm.
Kasi even kami as actors, tuwing nakakakuha kami script every week, Eh, sobrang daming revelation, sobrang daming mga surprises. So, yan ang mamimiss namin.
Go, go, Miss Maya.
Oo, nagkakaroon ako ng homework. <laughs> Pag dumadating yung script kasi talagang pinag-aaralan ko at iniisip ko kung anong klase at paano gagawin ng karakter ni Sharina doon sa mga nangyayari dahil napaka masalimuot talaga ng buhay ni Sharina. So, yun. May assignment ako palagi.
Yes, sa huling 2 linggo ng My Beloved, huwag po kayong bibitiw. Sigurado po eh, magugulat kayo sa mga revelations. And of course, para ma-experience nyo rin kung paano matatapos ang story ni Sharina at saka ni Benji. At ng lahat ng characters ng My Beloved.
Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood.